Tito Nax Farmer Official.
Mga ka-farmer, magandang hapon po. Mga time is na oras natin is 4:15. Oh, so mga ka-farmer, dito ako ngayon sa aming kubo-kubo. Dito kami maghapunan, no. Nagluto na ako kanin. At saka yung ulam namin, itong isaw, ka-farmer, itong isaw, oh. Ito, isaw. Magawa ako ng barbecue. Yung barbecue. Bituka ng manok. At saka itong ribs, mga ka-farmer. Gagawin kong barbecue din. So, mga ka-farmer, dito tayo magkain manghapunan mamaya, no? Kumusta kayo diyan mga OFW? Ingat-ingat lang po kayo kung anong ginagawa niyo ngayon, no? Captain Musang, sir, mayang hapon. Dito tayo manghali, ano? Tayo magkain mamaya, magluto muna ako, no? So, ipatuloy ko tong gagawin ko mga ka-farmer. Trip ko lang ito mga ka-farmer. Dito ako magluluto, mag-barbecue. At dito kami mang tanghali, manghapunan ng aking tita. At si Sammy hindi pa nakauwi mga ka-farmer, doon pa oh, nag-o-overtime. So, diyan muna, babalik lang kami ha, mamaya.
Saan si Sammy? Andun si Sammy? Andun si Sammy? <laughs> Ang layo ni Sammy.
Hindi makita yun si Sammy. 1 kilometro yan.
Di maabot ng kamera.
Ang nagbibideo ngayon sa akin mga ka-farmer is tita ko.
Ang bulag. <laughs>
Tita ko. Ito na.
Wow, laki-laki.
Hipos ni baby yung kambing. Ito lang mga ka-farmer. Trip lang to. Trip foods. Yan, ang laki-laki na ang laki-laki ng aming isaw, no? Diba magawa ng ibang isaw is sobrang maliit. Ito sa amin malaki. <laughs> Ano kasi, pang commercial na lang, no? Ang sa kanila commercial, yung sa amin kakain kami. <laughs> Pagkain lang.
Pangkain.
Oh. Wow.
Ang laki-laki yung mga isaw ko. Pagkatuhog. Giant.
Ribs ni Tito.
Yan. O, ito na. Punta kayo dito. Pakainin ko kayo ng isaw. Iwan ko kung kakain ba kayo nito.
Sir Lucy Bantes.
Lahat. Lahat yan. Ma'am Loren. Punta kayo dito. May isaw ako, oh. Yan, ang dami-dami to.
Ma'am Bioli.
Yan.
Sir Merrill.
Paano tong maliliit? Hindi na siguro to.
Ma'am Malu.
Hindi na siguro to. Mahirap naman to. Tuhugin.
Mother Earth.
Sige. Tama yan, no? Paapoy pa ako. Gagawa pa ako ng, kukuha pa si Sami ng bani.
Ihawan ng manok.
Oh. Ano muna tayo ng baga para pang ihawan. Yan. Wait-wait lang, sandali lang, no? Dami na si. Yun. Pasensya na po sa aming dapog. Pang ano talaga itong ganito, maitim dahil sa panggatong, gatong. Baka basta dito sa probinsya, ito dito, lutuan, maitim kasi gatong namin ay kahoy. So okay lang 'yun. So balik lang mamaya pag mag ano na ako, magtapak.
Oh.
Kunting suka. Ah, ang damihan suka. Yan.
Gumagawa po siya ng sausawan, mga ka-farmer.
Saka yung tuyo. Saka yung inalagyan, kunting asin lang, kunting asin lang po. Kunti lang. Tapos, saka kalamunding. Kalamansi. Wow.
Wala lang labuyo yan.
Ping, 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 ping.
Kasi mayroong hindi kumakain ng ano.
Iwan na to. <laughs> So, balik lang mamaya.
So mag-barbecue na ako mga ka-farmer. Ito, baboy muna. Lapit ka dito, tita, para makikita nila. Yan. Ribs ito mga ka-farmer, ribs. Ribs. Yan. Tapos itong mga isaw. Yan. Ang laki-laki ng barbecue ko ba? Yan. Yun. Ito ang big, big barbecue. Malalaking mga barbecue.
25 yan.
Lasa na siyang mantika da.
Ang isang
Madala ka ng mantika.
ano,
Yon. Yan. Ngayon pa lang zero kayo makakita mga ka-farmer na sobrang <laughs> lalaki yung aking barbecue isaw, no? Yan. Yan. Okay. Yun na. Oh. So, balik na naman tayo mamaya pag magluto na. Yun na yun, no? Yun. Malalaking ribs. Saka yung mga isaw. Trip lang namin ni Sammy. Dito kami sa kubo-kubo namin magkain. Simpleng ano lang. Simpleng salo-salo. Simpleng siya nga pala, no, mga ka-farmer, mga solid namin support, no? Supporter. Mamayang madaling araw, aalis kami ni Sammy. Uwi muna kami doon sa aming lugar, no? Sa Balabag. Kasi bukas madaling araw, sasamba kami sa Kidapawan, yung samba namin. Tapos samba, aalis naman kami mga ka-farmer, abang-abang lang ninyo, no? Mag-adventure kami ni Sammy. Ipangatlong falls ang pupuntahan namin sa falls na doon sa banda sa
Kirongdong Falls. Sa ano, Magpit po yan.
Kirongdong Falls, Magpit area, no?
Magpit.
Sino tong mga OFW nga taga Magpit, pupuntahan ko yon para makita niyo. Saka yung mga OFW,
Abalik harakan gani.
Ipakita ko sa inyo para sa pag ano ninyo, pag bakasyon, baka sakali mapusuan kami na pupuntahan, no. So ipasyal ko kayo lahat kung sinong gusto. At saka lagi kami handa dito, no. Yung mga pagkain na pang exotic, no. Halimbawa, gaya ng mga kasaba, kamuti, kamuting bagon at saka yung kamuting kahoy, no. Diyan si Sammy ang luluto diyan. So bukas alis muna kami. Ayun. Lapit ako maluto mga ka-farmer. Ayun. Ayun mga ka-farmer, luto na. Kukunin na natin. Yun. Sarap yun, no?
Ayaw, Sam.
Mga ka-farmer,
Yes, ka-farmer.
kakain na tayo. Naluto na yung aming barbecue.
Aming batang makulit.
Kunting bituka ng manok, kunting ilang pirasong ribs ng baboy, no? Karning baboy. Yun. Kain tayo mga ka-farmer. So, halina kayo. O, Sammy, manalangin ka muna, ha?
Salamat kami sa grasya mong gihatag kami sa panalanginan makatag kabasog sa mga tanan Kristo mo.
Amen.
Amen.
O, kain na, kain. O, yan, ang ulam namin.
Kainan na. Ano ko daw?
Kainan na.
Kainan na.
O, nanay, o. Oh, Mother Earth, nandyan na si nanay, o. O, si tita.
Oh, Sami, asa naman tong mukbangon?
Asa ma ay bangon.
<laughs>
Pa-short video.
Oo, magkaon na day ko. Sige na, asan day ko?
Oh.
Akakang. Sa daw. Ay, ay, nako.
No, no.
Yo, mamaya na yan, mamaya kain muna.
Akong ilabay dito. Pang! Wala na. Ulo.
Yan. Natawa kami mga ka-farmer, no. Yung little boy, nakikita na yung ano, nakikita yung Coca-Cola. Ay, naghanap sa Pepsi.
Kanina, kanina. Kanina sa kanina.
Nawala na, nawala.
Walang Pepsi.
Ano tong Pepsi nga nawala man? Asa man tong Pepsi to? Sila.
Mahulog ang kayan.
Kain ah.
<laughs> Wala yun. Siya nga pala mga ka-farmer, ito pala yung si bisita namin ngayon sa Kubo-Kubo. Kasi
Nagbabalik.
ito siguro, Sir D, ito siguro Pepsi oh. Sprite, Coca-Cola Sprite kay puti.
Kaon sa kaon. Magkaon sa ta.
Ito sa
Coca-Cola.
Atong baso na katunay kamote. Kain na na. Kain. Ay, Mansito.
Kain tayo, ka-farmer.
So, gidala mo na akong octopus.
Ano kanyo?
Mana? Oh.
Ito na ulit mong mama naman.
Yan.
Hindi kaon dito. Sa open.
Lingko daw. Kaon kaon.
Wala na, wala na.
Gara uli sa boy.
Ang gagawin nila Arne.
<laughs>
Apa ba tayo asukal?
Pagka mga ning si Arne nagdag litro, gidala pag niya sa sala.
Ano ko dyan sa miyo?
Pati asukal ba?
Na, oo na po ka.
Ano naman? Wala lagi. Taka naman ka eh.
Bro. Ano ang kamote ba?
Tidak.
No, kaya ka.
Dako
Sabi na kong imong bilin dito, kaong iring.
Wala na.
Kaparmer among bata kulit tayo.
Itong little boy namin, oh. Lagi hingi ng Coca-Cola. <laughs>
Ay, kusang. Diba? Ya.
Hey, yay! Ito pala. <laughs> Sandali lang. Wala talaga itong little boy namin mga ka-farmer. Pasensya na lang. Yan. Dali lagi daw. <laughs> Kalami.
Ako sa una. Agit kay kusihin. Ay! Ang kulat ko ito. Tama dito, tama dito. Nagpangalot pa ko.
Dara.
Mga doon. <laughs>
Ayo, ayo daganan na niya tito eh.
Mga doon.
Dara, dara.
Ang kaon
Tama na.
Wala, wala ito, ka-farmer. Ubusin nila to.
Pasige na inyong inom. Iya, pang itanaw. Kaya na nagpanbuka
Wala tong little boy namin.
Yan, ni siya ba? <laughs>
Wag, kitan kayo.
Bahala ka diha.
Nangayon na po. Napa man imadong.
Bahala ka diha.
Ito, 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 ito.
Dara makita mo niya ang kuan na empty na. Timanan man niya ang kanang sudlanan daghan pagsulod.
Ga. Puno niya. Ang tagidyo po niya ba?
Mapasubuon na pud ka. <laughs>
Parang ko nag-asin nimong coke ron ah.
Mga ka-farmer. Magpaalam na kami. Tapos na kami kain. Sandali lang, little boy. Nasa good. Hindi talaga. Wala, oh. Muna ko. Sandali lang. Dito na kami, Sami. Tapos na kami kain, no? Paalam na kami, mga ka-farmer. Yan. Sami. Paalam ka na, ka-farmer.
Kain tayo po. Oh. Hindi maubos kasi walang ngipin.
<laughs> So, bye-bye na. Bye-bye na, ka-farmer. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye po.